Yan ang palaging tanong ng bayan. Kumusta ka na ba? Okay ka pa ba? <laughs> Charot, joke lang. But tanong po niya is, sino po ba ang biological dad nila? Same din po ba? Yan, nasagot ko na po ito so many times. Kung bago ka lang dito, ito po yung aming egg donor. Siya po si Donor V. As you can see po, Caucasian po siya. So, her ethnic backgrounds are Italian, Swedish, and Hungarian. So, Jeff and I, nag-donate kami pareho. But as you can see sa features ng aming mga anak, kung nabuo po sana po yung mga anak po ni Jeff, Caucasian to Caucasian, so obviously, the features of our children would be Caucasian. So they would be 100% white. So madali lang talagang malaman kung sino ang biological dad nila kung titignan lang ninyo yung features ng aming mga anak. So obviously, half po sila. They're half Filipino and half Caucasian. So kung hindi pa klaro sa iyo, ako po ang kanilang biological dad. It's not that we didn't try for Jeff. Hindi lang po siya naging successful po ang kanyang mga embryos. Kaya ganun po yung nangyari. So ako po ang kanilang biological father. So mahirap man tanggapin kasi ang dami nga nagsasabi na hindi ko kamukha ang aking mga anak. But that's okay. Feel better soon. Bye! <laughs>